Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Tama ka, kabit ako. Pero bago ka manghusga, tanungin mo muna, bakit ako umabot sa ganito? Hi mga K F R C, ako nga pala si Lorna. At itong maririnig nyo, hindi lang kwento ng pang-agaw. Kwento ito ng isang babaeng matagal nang iniwan. Iniwan ng pagmamahal, ng respeto, at ng sarili niya. Alam kong hindi ako bida sa mata ng iba. Pero baka, sa dulo ng kwento ko, maintindihan mo kung bakit may mga babaeng pumipiling magmahal kahit alam nilang masasaktan. Dumating ako sa lumang compound na tila walang nagbago. Ang gate ganun pa din. Ang mga kapitbahay, tahimik pero mapanuri ang tingin. Para bang sa bawat yapak ko, may mga matang sumusunod. Bitbit ko ang dalawang maleta, pero ang tunay na bigat ay nasa dibdib ko. Hindi ito basta lipat bahay. Isa itong pagbabalik, hindi lang sa lugar, kundi sa alaala, sa kasalanan, sa sugat na hindi pa rin tuluyang naghihilom. Bagong lipat ka ba? Tanong ng isang kapitbahay habang nagwawalis sa tapat. Pilit akong ngumiti, kahit halata ang bigat sa loob ko. Opo, galing po akong Laguna. Gusto ko lang po ng bagong simula. Sa loob pa lang ng isang araw, napansin ko agad siya, si Ruben. Tahimik lang, laging nasa harapan ng bahay, nagdidilig ng halaman, nagkukumpuni ng kung ano-ano. Hindi nagbago ang aura. Hindi nagbago ang katahimikan niya. Pero ako, ako ang nagbago. Noon, konting sulyap lang niya, nanginginig na ang tuhod ko. Ngayon, iba na ang tanong ko sa sarili. Paano kaya kung ako ang minahal niya noon? Si Ruben, ang lalaking minahal ko noon, at ngayoy asawa na ng babaeng minsan kong tinuring na kapatid. Si Cecilia, ang pinakamatalik kong kaibigan, o dapat sabihin, ang minsang itinuturing kong pinakamatalik. Siya ang dahilan kung bakit ako umalis ng Maynila. Siya ang dahilan kung bakit ako natutong magtanim, hindi ng halaman tulad ni Ruben, kundi ng sama ng loob. Hindi niya alam na ako ang bagong lumipat sa katabing bahay. Hindi pa kami nagkakasalubong. Pero alam kong oras lang ang bibilangin. Uy, Lorna, tara na. Tawag ng pinsan kong si Grace mula sa loob ng bahay. Nakahanda na yung hapunan. Oo, susunod na ako. Sagot ko habang nakatitig pa rin kay Ruben. Hindi siya tumitingin sa direksyon ko. Pero kahit ganoon, ramdam ko pa rin ang kilig. Yung kilig na ngayon ay may halong poot. Ang sabi ko sa lahat, lumipat ako para sa fresh start. Pero ang totoo, gusto kong harapin ang multo ng nakaraan. Gusto kong tanungin si Cecilia, bakit? Bakit niya kailangang agawin ang lalaking una kong minahal? At gusto kong makita si Ruben muli para malaman kung may halaga pa ba ako sa alaala niya.
Hindi. Ko alam kung magpapakita ako agad o kung magmamasid muna sa gilid. Pero ang sigurado ako, hindi aksidente ang pagbabalik ko. Kinabukasan Sabado, narinig ko ang mga boses sa kabilang bakod. Isang birthday party. Maraming bisita, may karaoke, at syempre, naroon sina Cecilia at Ruben. Nakilala mo na ba yung bagong lipat? Rinig kong tanong ng isa. Tahimik, maganda, mukhang may tinatago. Oo, marami akong tinatago. Pagkalipas ng ilang oras, naubos ang bisita. Nagliligpit na sila. Lumabas ako. Kunwari magtatapon lang ng basura. At doon kami unang nagkatinginan muli ni Ruben. Sandali lang, pero sapat para magbalik lahat ng alaala. Magandang gabi po, sabi ko sa kanya ng magaan, pero may halong kaba. Magandang gabi rin, sagot niya, may pag-aalinlangan. Parang pamilyar ako sa kanya, pero hindi niya mawari kung saan niya ako nakita. Ngumiti ako. Hintayin mo lang. Sa susunod nating pagkikita, hindi mo na ako malilimutan. Sa loob ng bahay, humarap ako sa salamin. Pinagmasdan ang sarili. Ako si Lorna. Hindi na ako ang Lorna noon. Mahiyain, natatakot, palaging tinatalikuran. Ngayon, ako na ang Lorna na babawi. Hindi lang sa kanila, kundi sa sarili ko. At dito magsisimula ang kwento ko. Hindi para ipagtanggol ang kamalian ko, pero para ipakita na ang kabit na tulad ko, may dahilan, may sugat, at may boses na kailangang marinig. Kinabukasan, isang umaga habang nasa labas si Ruben, dumaan ako sa harap ng bahay nila. Kunwari inaglalakad lang, pero sa totoo lang, umaasang may masimulan kaming pag-usapan. May hawak akong isang pack ng pandesal at ngiting kay tagal kong inensayo sa harap ng salamin. Morning person ka pala, sambit ko sa kanya, sabay bigay ng isa sa mga pandesal. Nagkibit balikat siya. Sanay na, tahimik pag umaga. Tinanggap niya ang tinapay, sakto lang ang galaw, pero sa puso ko, parang may kuryenteng dumaloy. Doon nagsimula ang mga simpleng kwentuhan, mula sa garden, sa weather, hanggang sa mga simpleng problema sa bahay. Wala akong binabanggit tungkol sa nakaraan, ayokong masyadong maaga. Gusto ko lang siyang makilala ulit, kung sino na siya ngayon, at kung may natira pa sa lalaking minahal ko noon. Sa bawat pag-uusap namin, mas napapansin ko ang lungkot sa mga mata niya. Tahimik siya, pero hindi ito yung tahimik na kontento. Para bang may bigat, para bang may hinahanap. Si Cecilia, lagi bang nasa trabaho? Tanong ko minsan. Tumango lang siya. Abala siya palagi. Gabi na kung umuwi. Binitiwan ko ang kaunting ngiti. Ayun pala, Hindi ko sinabi pero kita sa kilos niya na may pagitan sila. Hindi sama ng loob o hinanakit. Pero yung klase ng distansyang hindi na kailangan ng pag-aaway para maramdaman mong may kulang. Ang mga mata niyang laging nakatingin sa malayo, tila may hinahanap na hindi niya maamin. May mga gabing nakaupo siya sa harapan ng bahay, hawak ang baso ng malamig na kape. Tahimik lang. At ako, mula sa bintana, pinagmamasdan siya. Hindi dahil naninilip ako, kundi dahil gusto kong maunawaan kung anong klaseng lalaki na siya ngayon. Minsan, habang naghuhugas ako ng pinggan, bumalik sa isip ko ang isang alaala, college days. Ako, si Cecilia, at si Ramon, ang unang lalaking minahal ko ng buong buo. Siya yung tipo ng lalaking laging may dalang jokes, laging may effort. Akala ko, ako ang pipiliin niya. Hanggang isang araw, nalaman ko na lang sila na ni Cecilia. Sorry, Lorna, sabi ni Cecilia noon, umiiyak pa siya. Hindi ko rin napigilan sa loob-loob ko. Hindi lang siya ang hindi nakapagpigil, kasama ako sa nasaktan. At mula noon, hindi na muling naging buo ang tiwala ko sa kanya o sa kahit na sino. Hindi ko na sila kinausap pagkatapos noon. Hanggang sa nabalitaan kong naghiwalay din sila at ilang taon matapos, si Cecilia na ang kasama ni Ruben. Iba na ang pangalan ng lalaki, pero iisa ang pattern. Kinukuha niya kung anong mahalaga sa akin. Tuwing makikita ko si Ruben, natatanong ko sa sarili ko kung siya rin ba ang tinutukoy ng puso ko noon, kung siya ba talaga ang the one na inagaw. Masaya ako tuwing kasama siya. Pero hindi ito yung masayang kilig lang. Ito yung masayang may halong sakit. Dahil sa bawat ngiti niya, naiisip ko, bakit hindi ako ang pinili noon? Minsang umambon, tinawag niya ako mula sa terrace. Halika na, sumilong ka muna rito. Pumasok ako bahagyang kinakabahan. Hindi ako sanay sa ganito. Ang mapalapit ulit sa lalaking minsay, naging bahagi ng lahat ng tanong kong walang sagot. Ng mga tanong na nagsisimula sa what if, nagpakulo siya ng kape. Naupo kami sa sala. Walang Cecilia. Ang katahimikan sa loob ng bahay ay tila sumisigaw ng kawalan. Pasensya ka na, sabi niya sabay alok ng mug. Hindi ako sanay ng may bisita. Ngumiti ako. Ako rin, hindi sanay pumasok sa bahay ng may asawa. Nagkatinginan kami. Walang tumawa. Pero walang umalis ng titig. Hindi ito biro. Hindi rin ito laro. And sa loob ng ilang segundo, parang tumigil ang oras. Pag-uwi ko ng gabing yon, hindi ako makatulog. Ramdam ko pa rin ang init ng mug sa kamay ko, pero mas ramdam ko ang bigat ng tingin niya. Hindi ako tanga. Alam kong may nararamdaman siya. Pero mas malinaw sa akin ang nararamdaman ko. Hindi na lang ito tungkol kay Cecilia. Hindi na lang ito paghihiganti. Hindi na lang ito validation. Gusto ko na siya. Gusto ko si Ruben. Ngayon, hindi noon. Isang gabi, habang pinapalitan ko ang kurtina sa bintana, nag-doorbell siya.
May naiwang gamit sa labas, baka sa'yo, sabi niya. Pero wala siyang hawak. Ngumiti ako. Baka gusto mo lang ng kausap. Tumawa siya. Pwede bang minsan lang? Ako naman ang di pinilit. Tumigil ang oras. Dahan-dahan ko siyang pinapasok. Sa simpleng upuan sa kusina, naupo siya. Walang salita. Tapos hinawakan niya ang kamay ko. Hindi halik, hindi yakap, pero sapat para masira ang lahat ng limitasyon na sinubukan kong panatilihin. Wala pang nangyayari. Wala pang kasalanan na literal. Pero ramdam ko, pareho kaming nasa bingit. Ang mga mata niya, laging naghahanap ng dahilan. At ako, gusto kong sabihin, ako na lang. Ako na lang ang piliin mo. Bakit ngayon? Bakit siya? At bakit sa lahat ng lalaking pwedeng magmahal sa akin, kailangan pa siyang maging asawa ng taong minsan kong tinuring na kapatid? Masama ba kung umasa ako sa pagmamahal ng lalaking matagal ko nang iniwasan? Pero palihim ko pa ring hinanap? Sa gabi, sinusulat ko ang pangalan niya sa notebook ko, gaya ng ginagawa ko nung high school pa lang ako. Pero ngayon, sa bawat letra, may kasamang luha. At sa bawat luha, may tanong. Hanggang kailan ako magpapanggap na hindi ako nasasaktan? Hindi ito kwento ng pagiging mistress na walang puso. Ito ang kwento ng pusong kay tagal ng giniba. At ngayon pa lang, natutukso ulit bumuo. Pag-alis ni Ruben ng gabing yun, naiwan akong tulala sa upuan. Hindi ko alam kung ilang minuto akong nakatitig lang sa kamay kong hinawakan niya. Ramdam ko pa rin ang presensya niya, ang katahimikan sa pagitan naming dalawa na mas malakas pa sa kahit anong salita. Hindi na kami nag-usap matapos noon. Pero sa bawat pagkikita naming muli sa labas, iba na ang tinginan, iba na ang ngiti. Parang pareho naming alam na may nangyaring hindi pwedeng balewalain. Isang gabi, habang naglalakad ako pauwi mula palengke, may nadaanan akong kotse na nakaparada sa di kalayuan mula sa bahay nila Cecilia. Madilim ang loob, pero may aninong gumagalaw sa loob ng kotse, isang babae at isang lalaki. Hindi ko sana papansinin, pero biglang bumukas ang pinto. At doon ko siya nakita, si Cecilia. Lumabas siya mula sa kotse, nakangiti, habang hinahatid ng isang lalaki. Hindi si Ruben. Hindi ito simpleng pagkakaibigan lang. May lihim sa likod ng bawat sulyap niya. Parang sanay na silang magkita ng ganon. Walang nakakaalam. Tumigil ang oras. Nagtago ako sa likod ng poste, pinigil ang sariling tumakbo at kumprontahin siya. Pero hindi ito ang tamang panahon. Hindi pa. Kailangan ko ng pruweba. Kung gusto kong iligtas si Ruben, kailangan kong patunayan muna sa sarili ko na totoo ang kutob ko. Simula noon naging mapanuri ako. Minsan, nagkakasalubong kami sa labas at habang abala siya sa phone, pasimpleng sumusulyap ako. May nakita akong contact name, Babe, ang nakalagay. Hindi ko na kailangang hulaan kung sino iyon. Hindi yun si Ruben.
Isa pang gabi, narinig kong may kausap siya sa labas. Hindi niya alam na naka-open ang bintana sa likod ng bahay namin. Huwag kang tatawag dito paggabi. Si Ruben, minsan gising pa yon. May sumagot sa kabilang linya, hindi ko marinig, pero narinig ko siyang tumawa. Yung alam mong para lang sa taong espesyal sa kanya. Hindi para kay Ruben, kundi para sa lalaking pinili niyang paligayahin. Naalala ko tuloy ang college days. Ganito rin ang itsura niya dati kapag tinatago pa niya si Ramon sa akin. Parang normal lang ang lahat kahit alam niyang may masasaktan. At doon ko napatunayan, once a cheater, always a cheater. Para akong pinagsakluban ng langit at lupa. Lahat ng puot, lahat ng sakit biglang bumalik. Hindi lang pala ako ang tanga, si Ruben rin. Lahat kami niloloko niya. At doon ako huminga ng malalim at sinabing, hindi ko na siya poprotektahan. Kinabukasan, nakita ko si Ruben sa labas, inaayos ang gripo. Lumapit ako, may dalang malamig na juice. Wala akong sinabi, inabot ko lang sa kanya. Salamat, sabi niya. Parang ikaw na lang palagi ang nandito, sabi ko. Ngumiti siya, pero halatang may dinaramdam. Hindi ko na nga alam kung may asawa pa akong uuwian, sagot niya. Halos hindi marinig. Sa gabing yon, muli siyang kumatok sa bahay. Wala na siyang palusot. Walang kahit anong iniabot. Dumiretso siya sa sala, naupo sa parehong silyang naupuan niya noong una kaming nagkita ulit bilang magkapitbahay. Tahimik lang siya, pero punong-puno ng damdamin ang katahimikan. Napuno ng titig ang bawat segundo. Parang pareho kaming nauuhaw, hindi sa pagnanasa, kundi sa atensyon at sa pagmamahal. Lorna, panimula niya, hindi ko na kayang itago sa sarili ko, sagot ko agad. Hindi na siya hinayaang tapusin. Hindi na lang kita gusto dahil sa nakaraan natin. Gusto na kita dahil ikaw lang ang nagpapaalala sa akin kung paano maging totoo ulit. Tumayo siya. Lumapit ng dahan-dahan. Walang salitang binitawan. Marahang hinawakan niya ang kamay ko. Isang matagal na titig. At sa gabing yon, hindi lang kamay ang nahawakan niya. Pati puso ko. Hindi ito kagaya ng mga halik sa teleserye. Walang dramatic music. Walang ulan. Pero may init. Mainit na pagsukong hindi kailanman humingi ng permiso. Isang halik na hindi bastos, hindi marahas, pero puno ng paninindigan. Nagkatinginan kami pagkatapos. Parehong humihingal, parehong parang nakawala sa matagal na pagkakakulong sa sarili. Hindi kita iiwan, sabi niya. At doon ako unang naluha. Hindi dahil sa saya, kundi dahil alam kong mula rito, may masisira. Minsang nasa labas ako, nadaanan ko si Cecilia. Nasa loob ulit siya ng parehong kotse. Parehong lalaki. Masaya sila.
Maganda ang bihis. Sa loob-loob ko, gusto ko siyang lapitan at sabihing, wala kang karapatang tawaging masama ang iba kung ikaw mismo marumi ang konsensya mo. Pero hindi ko ginawa. Hindi pa. Hindi dahil natatakot ako, kundi dahil gusto kong mas masaktan siya kapag siya na mismo ang makakatuklas ng katotohanan. Dahil kapag ikaw na mismo ang sumalo ng lahat ng ginawa mong lihim, mas malakas ang epekto. Simula ng gabing yon, naging mas madalas ang pagbisita ni Ruben. Minsan saglit lang, minsan buong gabi. Wala nang paliwanag. Hindi na namin kailangan ang mga sandaling iyon, ang mga tahimik na titig, pag-upo sa tabi ng isa't isa, at mga lihim na usapang walang ibang nakarinig, hindi na mababalikan. Minsan, sinabi niya, salamat. Kasi sa piling mo, hindi ko kailangang magsinungaling. An kung tanungin mo ako kung nagsisisi ako? Sasagot ako ng totoo. Oo, nagsisisi akong hindi ko ito ginawa noon pa. Nagsisisi akong pinilit kong maging mabait, maging tahimik, maging martir. Dahil minsan, ang kabaitan ang dahilan kung bakit ka nasasaktan ng paulit-ulit. Ako si Lorna, at sa gabing yon, pinili ko na rin ang sarili ko. Isang hapon habang inaayos ni Ruben ang sirang ilaw sa kusina, tahimik lang kaming dalawa sa loob ng bahay ko. Wala mang ginagawang kababalaghan, pero ramdam sa bawat sulyap at galaw ang lalim ng koneksyon naming dalawa. Isang klase ng intimacy na hindi kailangang idaan sa salita. Habang iniaabot ko ang tornilyo, biglang bumukas ang pinto. Ruben? Boses ni Cecilia. Pareho kaming napatigil. Nakita niya kami. Ako, nakatayo sa tabi ni Ruben. Siya, hawak ang tools habang nasa metal stairs. Wala kaming ginagawa. Pero sapat na ang eksena para makabuo ng sariling kwento. Anong ginagawa mo dito? Tanong ni Cecilia, bakas sa boses ang inis at pagtataka. Hindi agad sumagot si Ruben. Ako ang nauna. Tinutulungan niya lang ako. Nasira kasi yung ilaw dito. Napangisi si Cecilia, hindi dahil natuwa, kundi dahil nasasaktan. Ganun ba? Ilaw lang ba talaga ang inaayos niyo? Wala kaming ginagawa, sagot ni Ruben. Wala kang karapatang, wala akong karapatang. Ako ang asawa mo. Sigaw niya. Tapos mahuhuli kita sa bahay ng babaeng ito. Lumapit ako, hindi para makipag-away, kundi para ipaglaban ang totoo. Ako na ang masama, di ba, Cecilia? Panimula ko. Pero bago ka sumigaw at umarte na parang biktima, sagutin mo muna ako. Ikaw ba naging loyal? Napatigil siya at napaatras. Anong sinasabi mo? Ikaw rin tong si Babe, di ba? Yung kotse na bumibisita gabi-gabi, yung mga ngiti mong espesyal lang sa kanya. Akala mo walang nakakakita. Ngumiti si Cecilia, pero hindi yung ngiting masaya.
Yun yung ngiting puno ng panlilinlang. <laughs> Lorna, siguro nasasaktan ka lang. Baka iniisip mong inagaw ko si Ramon noon, pero hindi ko ginusto yon. Ramdam ko kasi, gusto mo lang bumawi ngayon. Biglang sumiklab ang dibdib ko. Bumawi. Hindi ito tungkol sa paghihiganti. Ito ay tungkol sa pagkakabukas ng mga mata ko. Sa wakas, nakita ko na kung sino talaga ang naninira sa buhay ng iba habang nagpapanggap na perpekto. Ayoko sanang sabihin. Akala ko may natitira pa akong respeto sa'yo, patuloy ko. Pero nakita kita. Sa kotse, sa text, sa tawag, sa kilos mo. Kahit si Ramon noon, inagaw mo. At ngayon si Ruben. Pwedeng-pwede mo akong siraan, pero at least ako, nagmahal ng totoo. Ikaw, naglaro ka lang. Napahawak si Cecilia sa dibdib niya, halatang kinabahan, pero pilit pa ring matatag. Hindi mo alam ang sinasabi mo. Alam na alam ko, sagot ko. Kasi naramdaman ko yan. Ilang beses mo akong tinapakan, Cecilia. Ngayon, tapos na. Hindi ako magpapakabait para lang matawag na martir. Tahimik si Ruben. Pero ang katahimikan niya, mas malalim kaysa dati. Tinitigan niya si Cecilia at pagkatapos ako. Sa loob ng ilang segundo, parang bumalik lahat ng alaala sa pagitan nilang mag-asawa. Masaya, masalimuot, hanggang sa panlalamig. Cecilia, mahina pero matatag ang boses niya. Matagal na akong nagtitiis. Pero ngayon lang ako natauhan. Hindi na kita kilala. Hindi na ikaw yung babaeng pinakasalan ko. Gusto niyang umiyak pero walang lumabas na luha. Gusto niyang sumigaw pero wala na siyang tinig na pwedeng gamitin laban sa katotohanang nilantad ko. Alam mo bang ilang taon akong naghihintay na mapansin mo ulit ako? Tanong ni Ruben. Ngayon diretso na ang tingin sa kanya. Araw-araw akong umuuwi sa bahay na wala kang pakialam. Ni hindi ko na maalala kung kailan mo ako huling tinawag sa pangalan ko ng may lambing. Walang sagot si Cecilia. Tahimik lang ako. Hindi ko kailangang agawin ang kahit sino. Dahil hindi ako ang dahilan ng paglayo ni Cecilia. Siya mismo ang lumayo. Si Lorna ang tumanggap sa akin ng buo. Hindi niya ako pinilit maging ibang tao. Tahimik lang siyang nandyan at sa kanya ko unang naramdaman na mahalaga pa rin ako, dagdag ni Ruben. Kung may bumitaw, hindi siya, kundi ikaw. Bumalik sa isip ko ang gabi sa University Fair kung saan bigla akong nawala sa booth namin. Hinahanap ko si Ramon, habang si Cecilia pala ay lihim na nakikipagkita sa kanya sa likod ng library. Akala ko panaginip lang yon, pero ngayon, paulit-ulit bumabalik ang sakit. Tahimik na lumabas si Cecilia ng bahay. Wala nang sigaw. Wala nang paliwanag. Ang mga mata niya, punong-puno ng paninira, pero wala nang kapangyarihang makapanakit. Naiwan kaming dalawa ni Ruben sa sala. Tahimik lang. Walang yakap, walang halik, pero malinaw sa aming dalawa. May bagong simula na naghihintay at hindi na ito katulad ng dati. Sigurado ka ba? Tanong ko. Tumango siya.
Hindi ko na kayang magkunwari. At sa wakas, dumating ang sandaling iyon, isang makatotohanang sandali, isang tinging diretso sa puso. Sa wakas, ako naman ang pinili. Hindi ito pagtatapos. Ito ang simula ng buhay na hindi na kailangang itago. At kung haharapin man namin ang pagtutol ng mundo, mas pipiliin ko yon kaysa mabuhay sa kasinungalingan. Ako si Lorna, at sa harap ng lahat, hindi na ako magpapakumbaba. Hindi na ako magpaparaya. Ilang araw matapos ang argumento, nanatiling tahimik ang paligid. Wala nang bangayan, wala nang sulyap na may halong pagdududa. Pero ramdam ko ang bigat ng mga desisyong binitawan. Hindi kami nagmadali ni Ruben. Hindi kami nagtagpo kinabukasan. Sa halip, pinili naming huminga, mag-isip, uminom ng kape na hindi kailangang itago, maglakad sa kalye nang hindi lumilingon sa likod. Minsan, dumaan si Ruben para lang ihatid ang libro ko na naiwan niya. Walang salita. Pero sapat na ang tingin namin sa isa't isa. May pasasalamat, may katahimikan. Alam naming natuldukan na ang isang yugto. Pero hindi ibig sabihin, magaan ang lahat ng pagtatapos. Sa araw ng pag-alis ko, wala akong ginawang drama. Isang maleta, isang bag, at isang sulat lang ang iniwan ko. Hindi para kay Ruben. Para sa sarili ko. Hindi ko sinabi, pero plano ko na talagang umalis. Kasi kahit pinili ako, alam kong hindi ko rin makakamit ang tunay na katahimikan kung mananatili ako sa relasyong nagsimula sa gulo. Lorna, sabi ng landlady habang inihahatid ako sa terminal, sigurado ka na ba? Ngumiti ako. Hindi lahat ng kabit umaalis dahil talunan. Minsan, kailangan lang din nilang piliin ang sarili nila. Umalis akong buo. Hindi dahil panalo ako, kundi dahil finally, hindi na ako alipin ng tanong na, bakit hindi ako pinili? Habang nasa bus pa uwi, sumandal ako sa bintana. Sa bawat tanawin sa labas, may alaala. Pero hindi ko na kailangang balikan ang lahat. Hindi ko kailangang magsara ng pinto na matagal nang nakakandado. Sa isang mahinang buntong hininga, sinabi ko sa sarili, tama na. Akala ng marami, I'm just a mistress. Babaeng nang-agaw. Pero ang hindi nila alam, matagal na akong iniwan. Matagal nang may kulang sa akin at sinubukan kong punan yon sa paraan na alam ko. Kahit labag sa nakasanayan, hindi ako perpekto. Marami akong pagkukulang. Pero kung may isang bagay akong natutunan sa gulong ito, walang sino man ang dapat manahimik habang patuloy siyang binabalewala. Dati, iniisip ko baka ako ang dahilan. Baka ako ang problema. Pero ngayong naranasan kong makita si Cecilia sa kanyang tunay na anyo, napagtanto ko, Minsan, hindi ang tumanggap ng problema ang pinagmulan ng gulo, kundi ang unang taong tumalikod. Ilang buwan ang lumipas. May araw na bumalik ako sa dating lugar kung saan nakatira pa rin si Ruben para bisitahin ang isang family friend. Hindi ko inakala na babalik ako roon, pero may parte pa rin sa akin na kailangang makalaya ng tuluyan. Hindi ko inaasahan, pero nakita ko si Ruben sa labas ng bahay nila, mag-isa, tahimik, hawak ang tasa ng kape. Lorna, kumusta? Ngumiti lang ako. Mahilig ka pa rin sa kape. Tumango siya. Iba na ang timpla pero hinahanap-hanap ko pa rin. Naglakad ako palapit pero hindi pumasok. Tumabi lang sandali at sabay kaming tumingin sa langit. Masaya ka na ba? Tanong niya. Mas buo, sagot ko. At ikaw? Mas totoo, anya. Wala mang hawakan, pero sapat na yon para malaman naming pareho. Tama ang desisyon. Hindi lahat ng pagmamahal kailangang panatilihin habang buhay. Yung iba kailangang pakawalan para makita ang sarili. Hi mga ka-F R C, ako nga pala si Lorna. At ito ang kwento ko. Oo, nagkamali ako. Pero si Cecilia, manloloko habang buhay. Akala ng mundo, ako ang dahilan ng gulo. Ako ang sumira. Pero kung titingnan mong mabuti, hindi ba't ako lang ang tumanggap sa iniwang kasalanan ng iba? Hindi ako nagpapanggap na malinis. Hindi rin ako humihingi ng simpatya. Ang gusto ko lang, ang maintindihan ninyo na may mga babaeng tulad ko, hindi dahil gusto nila, kundi dahil napilitan silang magmahal sa maling oras, sa maling paraan. Pero hindi ibig sabihin wala na kaming karapatang bumangon. Kung isa ka sa mga iniwan, sinaktan, o itinagong parang walang halaga, makinig ka. Kapag paulit-ulit kang tinatalikuran, hindi ibig sabihin ikaw ang may pagkukulang. Kapag nanahimik ka pero unti-unting naubos ang lakas mo, lumaban ka. Hindi mo kailangang manatili para lang masabing nagmahal ka. At higit sa lahat, hindi mo kailangang hintayin na piliin ka bago mo piliin ang sarili mo. Hindi man kami nagkatuluyan ni Ruben, hindi ko itinuturing na talunan ako. Minsan kasi, ang tunay na tagumpay ay yung natutunan mong lumayo sa gulo at piliin ang kapayapaan. Ako si Lorna. At ang lihim ko? Hindi ang pagiging kabit, kundi ang pagiging babaeng natutong lumaban, tumindig, at magmahal ng buo, kahit walang ibang naniwala sa kanya. The end.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy niyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-F R C. See you in the next story. Stay tuned and take care always.